Kapag malamig ang panahon o kaya kapag gusto mong kumain ng magaan pero masustansya, isang ulam lang ang agad mong naiisip, patola with miswa. Maraming nagsasabi na simpleng sabaw lang ito, pero para sa akin, bawat hiwa ng gulay at bawat lagay ng sahog ay may kasamang alaala at kwento. Samahan ninyo ako habang niluluto natin itong paborito kong ulam at sabay-sabay nating balik-balikan ang lasa ng pagkabata. Alam mo, tuwing hinihiwa ko ang sibuyas at bawang para sa ganitong klaseng sabaw, parang bumabalik ako sa mga panahong bata pa ako. Ang nanay ko, kahit gaano kabisi, palaging may oras magluto ng ganitong ulam. Simple lang ang mga sangkap: sibuyas, bawang, isang latang sardinas, tapos gulay na patola. Pero yung amoy pa lang ng bawang na sinangkutsa sa mantika, sapat na para magparamdam ng init at ginhawa sa buong bahay. Minsan nga, kahit wala pang sahog, sapat na ang amoy para magutom ka agad. Ngayon naman, ilagay natin ang sardinas. Pwede ring manok kung gusto mo ng mas magaan. Sa amin, kahit anong meron sa kusina, yun ang ilalagay. Ang maganda dito, hindi mo kailangan gumastos ng malaki para makagawa ng masarap na ulam. Kaya nitong sabaw na ito, pakainin ang buong pamilya, lalo na kapag sinamahan ng kanin. Lalo na nung bata pa ako, kapag may bisita kami, ito ang isa sa mga unang ihahain ni nanay. Hindi mahal, pero ramdam ang malasakit at pagmamahal. Kapag nailagay na ang tubig, dito ko nilalagay ang patola. Alam mo ba, ang patola ay hindi lang basta gulay na pampasabaw. Isa ito sa mga underrated na gulay, mataas sa fiber, nakakatulong sa digestion at may natural na tamis na nagbibigay buhay sa sabaw. Naaalala ko pa, madalas naming pitasin ang patola sa likod bahay. Pag bata ka, iisipin mo na laruan lang ang patola dahil ginagamit panghugas ng plato. Yung tuyo o matured na bunga. Pero habang tumatanda ka, doon mo lang marirealize na napakahalaga pala nito sa kusina. At ito na, ilalagay natin ang miswa. Ang miswa, kahit manipis na noodles lang, siya parang may magic kapag naluto. Bumabalot siya sa bawat sahog ng sabaw at parang sinasabi niya sa'yo, huwag kang mag-alala, busog ka rito. Kaya kahit simpleng ulam, parang napakasarap kainin at para mas kumpleto. Nilalagyan ko pa ng malunggay. Alam naman natin, malunggay ay puno ng vitamins at minerals. Sabi nga nila, superfood ng mga Pilipino. Sa bawat sandok ng sabaw, may gulay, may miswa, may karne, isang kumpletong pagkain. Habang hinihintay natin kumulo ang sabaw, ito pumapasok ang mga alaala.
Kapag umuulan, ito ang sabaw na pinagsasaluhan namin sa hapag. Yung bawat higop ng sabaw, parang niyayakap ka ng init kahit basa. Kapag galing ulan, hindi lang siya pagkain, isa siyang paalala ng pamilya na simpleng pamumuhay at pagmamahal sa bawat hapagkainan. Ngayong ako na ang luluto, parang naipapasa ko rin sa mga anak ko at pamilya ko yung tradisyon na natutunan ko noon. Kaya eto na, patola with miswa, mainit, init, malasa at puno ng sustansya. Isang simpleng sabaw pero punong-puno ng kwento at alaala. Kaya kung gusto mong may ulam na pampainit ng katawan, pampalusog at pampasaya ng pamilya, subukan mo rin ang patola with miswa. Siguradong mauulit-ulit sa inyong hapag.